Na yung kuwadra. Bakbakan na yan mga idol. Sino ang una? Si Bridgestone mga idol ang una. Bridgestone Parak Urbanito. Guys, si Bridgestone mga idol. Ayon. Bridgestone mga idol. Si Bridgestone mga idol. Pangalawang main event po ito mga boss. Si Bridgestone mga idol versus Super Parak versus Urbanito. Ito mga idol, si Bridgestone. May laban po sila mga idol ni Urbanito. Yung laro daw po nila mga idol dun sa pinaglaruan nila, hindi po sila natuloy. Pero dito mga idol, tingnan natin kung matutuloy mga idol. Ito naman po mga idol, si Urbanito. Urbanito mga idol. Ayan si Urbanito mga boss. Oh. Ayan oh. Urbanito. At ito naman po mga idol, si Bridgestone. Yan. Si Bridgestone. Magandang bakbakan to. Boss Nero. Boss Nero, ingat ka. At ito naman mga idol, si Parak. Ayan. Si Parak mga idol. Si Parak mga idol. Boss, boss. Ingat ka boss ah. Boss Ryan. Boss Ryan, ingat ah. Ingat. Yan mga idol. Magandang bakbakan to mga idol. Yan, tabi na tayo. Tumabi tayo mga idol. At ito na si Tatang. <laughs> Ay, paano ba nangyari?
Sino yan, kuya? Sino yan? Oh, si Urbanito pala yan.
Mm.
Dre, kanina kilala ko na la, Dre.
Ay, si Bridgestone. Sino ano yan?
Bunutin mo, idol.
Alam mo niyang buo yan, Bridgestone.
Inarado na yung kuwadra. Bakbakan na yan mga idol. Sino ang una? Si Bridgestone mga idol ang una. Bridgestone Parak Urbanito. Bridgestone Parak Urbanito. Si Bridgestone Parak Urbanito. Si Bridgestone ang una. Si Urbanito. Si Parak. Urbanito bumubunot. Si Urbanito bumubunot. Bridgestone. Bridgestone Urbanito. Si Parak. Si Parak mga idol. Parak Bridgestone. Parak Bridgestone. Parak Bridgestone. Parak Bridgestone. Parak Bridgestone. Si Parak ang nanalo mga idol. Super Parak ang nanalo mga idol. Ganda naman ang bakbakan mga idol. Si Super Parak mga idol ang nanalo.
Talaga naman. Wala pa naman sa dulo. Kumakaway na si Idol Ryan. Napakaganda ng bakbakan mga idol. Super Parak mga idol. <laughs> Gracias. Talaga naman. Talaga naman si Parak mga idol. Ah, kumbaga talagang ano, ah, kundi-kondisyon lang talaga mga boss. Ayan. Nung nung nandun daw mga idol, lumis daw po yan. Pero ito mga idol, dito talaga ang ganda ng bakbakan. Lel, lel. Bumunot lang. Idol. Shout out. Ganda ng bakbakan nila mga boss.